Aabot sa halos seven hundred fifty million pesos na halaga ng shabu ang natagpuan sa mga balikbayan boxes sa Manila International Container Port. Ang mga nasabat na kontrabando galing pa sa Amerika. Nasa frontline ng balitang yan, Mon Gualvez.
Aminado ang Bureau of Customs na pahirapan sa kanilang pag-iinspeksyon ng mga balikbayan box na posibleng naglalaman ng mga kontrabando o illegal na droga. Yan ay lalo't nung nakaraang linggo lang, mahigit isang daang kilong shabu ang nabistong nakasilid sa mga balikbayan box nang dumating sa Manila International Container Port. Ang halaga niyan aabot sa seven hundred fifty million pesos. Ang siste, idineklara itong personal packages at itinago sa loob ng mga cereal box. Sinamahan pa nga ito ng mga damit, canned goods, gatas at iba pang bagay na madalas pinapadala ng mga nasa abroad.
Yung uh, x-ray machine na bumabasa doon sa mga containers, hindi niya basta-basta makikita yung mga illegal drugs. So kailangan ng intelligence report. Hindi natin basta-basta bubuksan lahat ng balikbayan boxes. Inuulit ko, maingat tayo dyan dahil nire-respeto natin yung pagod na ginawa ng ating mga kababayan upang mabuo yung isang box ng pasalubong sa kanilang mga minamahal sa buhay.
Paniniguro ng B O C, hindi naman nila binuksan ang lahat ng mga na-hold na balikbayan boxes. Aabot sa pitong daang balikbayan boxes ang laman ng naharang na container van. Paano ba naman? Apat kasi sa mga ito na bistong naglalaman o pinagtataguan ng illegal na droga. Sabi pa ng Customs, ito ang unang beses na may gumamit ng balikbayan boxes para maipuslit ang shabu. Noon daw kasi, pawang marijuana ang tinatangkang idaan ng mga nasa likod nito. Ang pinagtataka pa nila, galing U S sa mga kontrabando na bihira sa mga madalas na haharang.
Sa ganitong kalaking shipment na halos isang bilyon, ibig sabihin, organisado yan. Hindi ito yung mga pipitsuging mga pusher lang natin, no?
Nakatakdang i-turn over sa P D E A ang mga nakumpiskang shabu. Iniimbestigahan na rin ang sangkot na consolidator at deconsolidator na silang responsable sa pagpapadala at pagtanggap ng mga balikbayan box. Oras na mapatunayang may paglabag, mahaharap sila sa reklamong unlawful importation at paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Plano rin ng Customs na bumili ng mas modernong x-ray scanner na kayang masuri kung may tinatagong illegal na droga kahit sa loob ng balikbayan box, lalo ngayong papalapit ang Ber months. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.